The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Barko ng Pilipinas, muling nakaranas ng panggigipit sa mga barko ng China Coast Guard.
Paghahanda ng mga paliparan at pantalan para ho sa dagsa ng pasahero sa Semana Santa, puspusan na.
Mga unconsolidated jeepney drivers at operators, papayagan na muling makabiyahe.
Ang COMELEC naman pinagpapaliwanag ang isa pang kumakandidato. Diyan naman ho yan sa Batangas sa ngayon dahil sinabing laos na raw si Vilma Santos.
Ang PNP-IAS naman sinimula na ang pre-charge investigation laban huyan sa 8 tauhan ng District Special Operations Unit ng EPD.
At katiting na bawas sa presyo ho ng gasolina at kerosene, epektibo na simula ngayong araw. Ang presyo naman ng diesel, walang paggalaw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes mga kabrigada, April 8, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Breaking News.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, isang malakas na pagsabog ang naganap sa Bulkang Kanlaon dyan ho sa Negros, bandang alas 5:51 ng umaga. Ayon sa PHIVOLCS, ang pagsabog ay nagbuga ho ng makapal na plume na may taas na 4,000 meters. Batay ho sa monitoring ng IP at thermal cameras, may mga pyroclastic density currents o mabilis na agos ng mainit na abo at bato na bumaba sa timog na bahagi ho ng bulkan. Nananatili naman sa Alert Level 3 ang Bulkang Kanlaon. Pinapayuhan naman ang mga residente at turista na umiwas muna sa 4-kilometer permanent danger zone sa paligid ho ng bulkan. Patuloy naman ang pagbabantay ng mga otoridad at inaabisuhan ng publiko na manatiling alerto at sumunod sa mga anunsyo mula sa PHIVOLCS at sa lokal na pamahalaan.
Brigada Balita Nationwide.
Muli naman hong nakaranas ng panghaharas ang barko ng Philippine Coast Guard mula ho yan sa barko ng China Coast Guard sa loob mismo ng ating Exclusive Economic Zone. Ayon ho kabrigada kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ilang ulit na sinubukan ng dalawang barko ng China, nito nga pong CCG vessels 3302 at 21612 na banggain ang ating BRP Cabra. Sa kabila nga ho ng aggressive action ng China ay nanatiling professional ang Philippine Coast Guard para ho maiwasan ang pagtaas ng tensyon dyan ho sa area na yan. Nitong linggo, nang unang iulat ng PCG na sinubukan din banggain ng kaparehong barko ng China ang BRP Cabra, pero matagumpay ho nitong nailayo ng 92 hanggang 96 nautical miles mula ho yan sa Capones Island.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, puspusan na ang paghahanda ng Philippine Coast Guard at ng Civil Aviation Authority of the Philippines para ho sa inaasahan na pagdagsa ng mga pasahero sa mga paliparan at pantalan sa paparating na Holy Week. Ayon kay CAAP spokesperson Eric Apolonio, mula ho sa mga pangunahing paliparan hanggang sa mga maliliit na terminal sa probinsya, handang-handa na umano ang kanilang puwersa para sa Oplan Biyaheng Ayos ngayong taon. Ngayon pa lamang anya ay nakadeploy na ang kanilang mga tauhan sa lahat ng commercial airports na pinangangasiwaan ng ahensya. Samantala, mahigpit naman ang ginagawang pagbabantay ng Philippine Coast Guard sa mga kolorum na mga sasakyang pandagat ngayong nalalapit na ang Semana Santa. Inaasahan anya ngayong Holy Week ay maraming turista ang babiyahe sa mga lugar na tawid dagat at beach resorts. Pakiusap naman ng PCG sa mga uuwi at magbabakasyon na bumiyahe ng maaga para humaiwasan ang paghihintay ng matagal.
sa mga pantalan.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho mga unconsolidated jeepney drivers and operators, aba papayagan na raw na makabiyahing muli. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Makakabiyahe na muli ang mga driver at operator na hindi nakapag-consolidate sa ilalim ng Public Transport Modernization Program. Yan ang tiniyak ni Transportation Secretary Vince Dizon sa grupong Piston nang muling magkilos protesta ang grupo sa harap ng tanggapan ng DOTR kahapon. Ayon kay Dizon, papayagan na makabalik ang mga ito sa kanilang mga ruta. Bago matapos ang Abril, maglalabas ng anunsyo ang DOTR at may direktiba na at inaayos na lamang ang mekanismo para maging legal ang kanilang operasyon.
Bigyan nyo na lang ho kami ng siguro right after Holy Week, sigurado meron na tayo final na magiging mekanismo para makabalik kayo. Pero ang utos ko na ho sa komite, kailangan yung mga hindi nakapasok lampas dun sa April 2024 deadline, kailangan makapasa na. So, kung ano na lang ang mekanismo, yun ang malalaman natin in 1, 1.5 weeks.
Matatandaan na April 30 noon nakaraan taon nang bawiin ng kanilang prangkisa matapos ang deadline ng franchise consolidation. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate 2025 Midterm Election.
Pinagpapaliwanag na. Pinagpapaliwanag na nga ho ng COMELEC ang kumakandidatong gobernador ng Batangas na si Jay Ilagan. Matapos daw ho nitong laitin at maliitin, ito nga hong kanyang kalaban na si Vilma Santos Recto sa isang campaign rally kung saan binansagan po niya itong politiko at akreseto bilang laos na raw. Kinumpara ho niya si Recto sa mga baguhang artista at sinabing hindi raw ho siya natatakot dahil karamihan sa kanyang mga fans ay baka hindi na rin daw buhay. Dahil ho dyan, agad ho naglabas ng show cause order ang COMELEC laban kay Ilagan at sinasabing posibleng lumabag sa patakaran hinggil po yan sa Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines para ho sa 2025 elections. Sabi ho ng poll body, ang mga pahayag ni Ilagan ay maaring maituring na discrimination laban sa kababaihan at isang anyo rin ng gender-based harassment sa ilalim po ng kanilang mga bagong panuntunan. Inatasan naman ng COMELEC si Ilagan na magpaliwanag sa loob ng 3 araw kung bakit hindi ho siya dapat sampahan ng election offense.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the New Filipino Time, alas 7:10 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa PDP Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number 38 sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, mga kabrigada, itong implementasyon ng Safe Spaces Act, nais na hong paimbestigahan ng isang kongresista kasunod huyan ng mga pagbibitiw na mga hindi magandang biro sa mga local campaign sorties. Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaiimbestigahan ni House Deputy Minority Leader Bernadette Herrera kung naipatutupad ng maayos ang Safe Spaces Act sa bansa. Kasunod ito ng umano'y sexist at gender-based remarks ng ilang kandidato sa 2025 national and local elections. Batay sa House Resolution No. 2260, pinasusuri ni Herrera kung paano ipinatutupad ng mga ahensya ng gobyerno ang Republic Act 11313 at para sa layuning panagutin ang public figures na nagpo-promote ng sexual harassment at discriminatory conduct. Inihain ng kongresista ang resolusyon matapos itong mabahala sa ipinakita ng congressional candidate sa Pasig City na si Attorney Christian Sia na nagbiro tungkol sa solo parents. Binigyang diin ni Herrera na paglabag sa prinsipyong nakapaloob sa Safe Spaces Act ang public statements ni Sia at maituturing na gender-based harassment at diskriminasyon laban sa single moms. Naniniwala ito na dahil tila nagiging normal na ang ganitong mga pahayag at mabilis na kumalat, questionable na ang enforcement mechanisms ng batas. Partikular na rito ang prevention, monitoring at pagpaparusa sa mga pampublikong opisyal at kandidato. Dagdag pa ni Herrera, bagamat naglabas na ng show cause order ang Commission on Elections, wala namang definitive institutional response sa ilalim ng Safe Spaces Act. Marapat umanong i-assess kung may malinaw na protocol at sapat na kapangyarihan ang DILG, PNP, COMELEC at local government units para imbestigahan, tugunan at parusahan ang mga politiko at public officials na lumalabag sa batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Senadora, pinatututukan sa otoridad ang paghuli sa mga gumagamit nga ho ng cellphone emergency alerts sa kanilang pangangampanya. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinaalarma ni Senadora Grace Poe ang paggamit ng Emergency Cell Broadcasting System o cellphone emergency alerts ng ilan para sa political campaign. Ayon sa senadora, ang insidenteng ito ay hindi lang basta nakakasira sa integridad ng emergency alert system, bagkus ay nakakatakot din umano at baka ito'y magamit ng mga hackers sa pagpapakalat ng fake news. Para malabanan ito, nanawagan ng senadora sa telecommunication company na tutukan ang pagsasaayos sa sistema nito. Dagdag pa niya, ngayon pa lang ay mainam na mahabol na ng otoridad ang mga hackers na nasa likod nito at mapanagot sa ilalim ng batas. Kamakailan kumalat sa social media ang post na paggamit ng cellphone warning system para mangampanya kung saan makikita ang pangalan ng mga kandidato na tumatakbo sa isang lugar sa isang text messages. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman may paalala daw sa mga bagong promote na mga opisyal ng PNP. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kabilang si Police Major General Nicolas Torre III sa mga bagong promote na PNP officials ang nanumpa kahapon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasabay nito, pinaalalahanan ni Pangulong Marcos ang mga bagong promote na opisyal ng Philippine National Police na may kaakibat na malaking pananagutan ang kanilang bagong ranggo. Sa kanyang talumpati sa oath-taking ceremony, binigyang diin ng Pangulo na ang kanilang bagong posisyon ay nangangailangan ng mataas na pamantayan sa ethics, profesionalismo at paggalang sa karapatang pantao. Inaasahan ng kanilang Commander-in-Chief na gagampanan nila ang kanilang tungkulin ng may katapatan, integridad at pananagutan.
You have been entrusted with the daunting but noble responsibility of leadership to guide, to discipline, to inspire the men and women under your command.
Ayon pa sa Pangulo, mahalaga anyang mapanatili ang kapayapaan, maprotektahan ang komunidad at makatugon sa panahon ng sakuna.
Ensure that all PNP personnel are fulfilling their duties with integrity, competence, and trustworthiness, considering that our police force plays a very significant role to maintain peace and order, protect communities, and to respond in times of calamities.
Nabatid na nasa 39 ang nanumpa kahapon kay Pangulong Marcos. Binubuo ito ng 4 na Lieutenant Generals, 11 Police Major Generals at 24 na Police Brigadier Generals.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
PNP, sinimulan na ho yung pre-charge investigation laban sa 8 police EPD. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimulan na ng Internal Affairs Service ng Philippine National Police ang pre-charge investigation laban sa 8 tauhan ng District Special Operations Unit ng Eastern Police District dahil sa umano'y pagkakasangkot ng mga ito sa kidnapping, robbery, extortion at serious illegal detention sa isang iligal na operasyon laban sa isang Chinese national. Ayon kay IAS Inspector General Attorney Brigida Dulay, lumalabas sa paunang investigasyon na may paglabag sa PNP operational procedures. Nakuha na rin ng IAS ang sinumpaang salaysay ng dayuhan, pati na rin ang mga testimonya ng mga saksi. Inaasahang magsasampa ng formal administrative charges laban sa mga sangkot na operatiba at opisyal. Kasama sa iniimbestigahan ng IAS ang posibilidad na may iba pang sangkot sa iligal na operasyon, gayon din ang command responsibility ng mga opisyal na maaaring nagpabaya o nagpahintulot sa naturang pang-aabuso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, personal ho na dumalo si Senador Bong Go sa pagbubukas ng Super Health Center dyan sa Iloilo. Ang naturang SHC ay bahagi pa rin ng adbokasiya ng senador na makapaghatid ng serbisyong medikal sa buong bansa. Bilang Vice Chair ng Senate Committee on Finance, sinuportahan ho ng senador ang pondo para ho sa proyektong ito, katuwang ang Department of Health at ang mga lokal na opisyal.
Brigada Balita Nationwide.
Ikinalugod naman ng Malacanang ang pagtaas ng bilang ng mga nagtitinda ng karne ng baboy na sumusunod dito po sa MSRP. Sa pinakahuling datos, umakyat na raw ho sa 40% ang retail compliance mula sa dating 30% lamang. Sabi ho ng Palasyo, itinuturing nila yan bilang positibong hakbang na makatutulong sa mga consumer sa gitna nga ho yan ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, bilang mga teenagers, mahalaga po na hindi lamang nagpo-focus sa pagkain o masustansyang pag-exercise. Dapat din ho'y sinasabayan din ho yan ng proper hygiene, kabrigada, para po maiwasan na yung mga sakit. Isa yung paalala sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now.
Brigada Balita.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, wala hong paglagyan ang pag-aalala ng isang 31 anyos na ina na si Diane Salimbot dahil ho sa iniindang sakit ng kanyang 3 taong gulang na anak na si John Nino Salimbot. Meron ho yang stage 3 kidney cancer na na-diagnose noong 2022. Sa loob po ng 3 taong pagpapagamot, marami nang naisakripisyo ang pamilya nila para ho matustusan ang pangailangan ho nito. Dahil ho dito, naglakas ng loob na dumulog ho si Diane sa Brigada News FM Cebu at sa One Tahanan para ho sa kanyang anak. Hindi naman ho nag-atubiling tumulong ang mga listeners ng Brigada at ang One Tahanan at nakalikom ho ng 20,000 pesos para ho sa pagpapagamot ni John Nino.
Balita.
Nagpasalamat ko og dako sa mga tawo nga ni tabang sa akong anak, ni tabang pinansyal ug sa pag-ampo. Daghang kaayong salamat ninyo mga ma'am, mga sir. Ginoo nay manghibaw magbaw sa inyong kaayo ug dako kay ko pasalamat sa Brigada News FM kay ila kong gihatagan og kahigayunan aron makapanawagan diri aron sa pagpangayo og tabang para sa pagpatambal sa akong anak nga si Ninyo nga naay sakit nga kidney cancer. Salamat kay ninyo.
Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.